Hello mga day! Nandito kami sa Y H para mamili ng ulam panghapunan namin. At magde-day off kasi si Mamita ngayon kaya ipagluluto namin siya. Ayun, si Sugar Daddy busy siya. Bumili ng ano siya. Bumili ng durian. Nauto natin. <laughs> Matagal-tagal na di kami nakakain ng durian, day. Hinog na daw. Pwede na. Sabi ko sa'yo.
Two hours later.
Nakauwi na kami ng bahay at pinakuluan ko na pala yung baboy at saka si Sugar Daddy naman ay prinito niya na yung isda. At mamaya konti, ilagay ko lang yun sa air fryer yung baboy para hindi tayo matalsikan, day. Kay sakit kaayo na matalsikan ta sa mantika. Ang sakit nun. Ilang beses na ako natalsikan ng mantika kaya parang may trauma na ako. Kaya ilagay ko lang yun. Pagkatapos kong pakuluan yung baboy, ilalagay ko lang yun sa air fryer and then magluluto. Pagkatapos magprito ni Sugar Daddy ng isda, iluluto niya rin yung pakbet. Isda, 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 isda. Pakulo tayo ng baboy. Dito natin yan ilulutuin mamaya sa air fryer. Ito pala yung durian na binili ni Sugar Daddy kanina. Ayan. Napakamahal, day. Ayan. Hindi ko nga, di ko akalain na bilhin niya to. Napakamahal. Ilang araw niya rin ako pinangakuan kaya nabibilhan niya ako ng durian. Alam niyo ba, pag pupunta kami ng mall. Alam mo, pinapaano niya ako, pinapaasa niya kaya ako. <laughs> Sabi ko, ngayon pag di mo pa ako bibilhan, ay nako, hindi kita kikibuan ng isang buwan. Bahala ka dyan. Mindset ba? <laughs> Nadala siya. <laughs> Binilhan niya talaga ako dahil, ayan. Sabay kaming kakain ni Sugar Daddy mamaya pagkatapos namin magluto. Ay, kami ni Mamita, kumakain din siya ng durian. Eh. Excited ako dahil. Luto na ang ating pakbet. Ayan. Sos. Lami kaayo gyud ni. Ito yung bagnet. Hoy, kalami. Hindi pa siya luto. Ibaliktad ko muna. Ayan. Luto na rin ang ating isda. Durian! Charang! Lami kayo. Lami kaayo sobra. Namnamon usa nato kay para sulit. Hmm, lami kaayo. Hmm. Meron pang isa, tag isa tayo oh. Nagkuha ako dito isa para tagduha tagduha.
Asa man ang ako?
Mamili ka, parihara na durian.
Murag may alak.
Ah, yun talaga yun.
Naihas ka lang or nakalimot na ka sa lasa sa durian kay dugay na ta wala kakaon. Nandito na si Mamita. Say hello to my vlog. Kakain na kami. Ayan.
Sarap ng ulam eh.
Oo. Busog pa si Mamita.
Salamat na, salamat.
<laughs> Kasi kung kung gutom yan ay nilantakan na yan. Ayan. Kumain daw siya sa ano, K F C.
Mm, ang sarap nito. Eh, saan galing ang inyong alamang na?
Mm. Tig yung busog ah. Busog na busog kami. Nahilo naman ako sa busog. Sobra. Sarap ng kain namin, kamayan. Eh, Mamita naman ay nagayang lumabas. Lalabas daw kami at bibili siya ng balot. Ang sabi ko, hindi ako kakain. Ano, nung kailan nga, nung last day na nag, nag ano ako, diarrhea. Nagsuka kalibang ang hangol. Ang sabi ko, kayo na lang ang kumain at magdala ka na lang sa kaibigan mo. Samaha, samahan ko na lang siya. Samahan namin siya ni Sugar Daddy.
Later.
Nandito na kami sa labas. Nag-ukay-ukay kami. Ayan si ate. Tig sampo-sampo na lang na ukay-ukay, day. Ayan o.
Yung, yung ano, yung...
Ayan. Ukay-ukay. Pamor. Ayan, may mga shirt.
Hala, singko, singko lang.
Ha? Tag singko lang?
Halika dito.
Hala, tag singko lang daw, day.
Ay, baka dito ang singko.
Ah, okay.
Dito ang singko siguro.
Ito, sampo.
Ayan yung unahan. Ayun, ayun.
Huy, maganda na to.
Tingnan mo nga.
Hala, day. Puti na shirt. Maganda na to. Oh, tag lima lang. Para kaming nasa Divisoria. Ang mura ng mga brand nila, oh. Pante. Yung tipong walang-walang laman yung dibdib mo. Ayan, oh. Sa halagang sampo, magkakaroon ng laman. Day, paningot na tag maayo ande sa mutwit tagkabaho ani. Anong lasa?
Sarap, balot.
Balot nga! <laughs> Hina, sinapak mo naman eh. Inano mo naman doon. <laughs> Itlog. Wasak na wasak ang itlog. Sarap. Diba?
Anak, kain mo ang iyo.
Malakalat, no? May lasa tin, no?
Masarap na siya.
Na
May, parang may ano na siya, asin na siya.
Oo nga. Ano si ate?
Abay, masarap.
Oo nga, masarap nga siya. Sila lang ang kumain tayo kay nagtae <laughs> na ako dito.
Hindi naman ka nagtae dahil sa balot. Ayaw mo lang kumain ng balot ngayon kasi busog ka.
Hindi ay, ay. Hindi, ano, yun na yun.
Eh? Hindi.
Nag, naghalo-halo na yung kinain ko. Nag-oyster, balot.
Ah?
Iba-iba na kaya ngayon. Nagdiarrhea ako no, nag, nag, naduling ako.
Dito ka tingnan.
Na, nagdiarrhea ako.
Ay, kain.
Nagsukakalibang sa kahangol. Haladay, bumili si Mamita ng kinse kabuk balot.
Grabe naman yun. Di ba kayo mga high blood?
Ibenta mo, ibenta mo din doon.
Oo, oh, taglima isa.
Ah, sisi. Ano?
Kaya mo ba kaubusin yung fifteen ka?
Hawakan mo nga tula, baka malaglag na naman itong kakain.
Magbayad muna ako.
Masarap, masarap. Parang Pinay.
fifty-two point five.
Kaya lang maliliit siya, manok siya eh. Hindi, hindi itik.
Bayaran natin. Pagkatapos mag-shopping ni Mamita, napagod kami sa sobrang <laughs> haba ng lakad namin.
Kita na kaluluwa.
Bumili muna kami ng milkshake. Hindi man lang nagpahinga yung nguso na man, naubos agad. Alas onse na day, hindi pa kami umuwi ng bahay. Wala pa miligo. Gatay, hindi pa kami naligo. <laughs> Amoy usok na kami. Nagsagol-sagol, halo-halo ng aamoy.
Punta pa kami sa barbecuehan.
A few moments later.
Day, nakaligo na gyud ko. Grabe. Lami kay sa pamati. Ang ganda sa pakiramdam na makaligo ka. Sobrang lamig ng tubig kanina. Ay, nako. Di na tayo dugyutin tignan. Ayan. Basa-basa pa tong buhok. Basa pa yung buhok ko. Kakatapos lang talaga namin maligo. Hindi na ako magbo-blower kasi matuyo naman sa electric fan. Mag-i-aircon naman mamaya. Ayan. Magalauna na, day. Napa may klase bukas. May klase pa kami bukas. Di ko pa alam kung ano ikaklase ko. Diyos ko. Eh, nagpaka-genius tayo. Kahit di naman genius. Ay, ginoo ko, mata-matahon na lang na to ani ang klase ugma. Bahala na lang. Patuyuin ko lang itong buhok ko tapos hintayin namin si Mamita para sabay-sabay kami matulog. Maaga pa kami bukas, day. Kaya hanggang dito na lang. Thank you for watching!